Yan mga Panoli Friends, at uh, tayo may sakay na si nanay. Yan, grabe. So let's go mga idol at pupunta tayo sa kanilang
Sabi mo naghahanap ng maampun ako.
naghanap ko na maampon. Ah, dahil mo alagang aso nanay.
Ha?
Wala, hindi ako tayo makapasok doon. Baka tayo maha mahagip ng aso.
Hindi, hindi nga makakapasok.
Oo. Ibig sabihin, sino kasama mo diyan?
Wala.
Nagsusulo ka talaga?
Mm-mm. Siyam na taon na.
Oo.
Aampunin ko nga kayo. Ilan ang anak mo?
Ha?
Ilan ang anak mo?
Bakit aampunin?
Ay, aampunin. Ano pa?
Wow.
Alright mga idol, at tayo mamamasada ngayong araw na ito. Araw ngayon ng Martes. Pasada ng tricycle mga idol. Kasi ay yan, ang panahon ay makulimlim. Di makasikat ang araw. Pero ang oras ngayon ay malapit na mag alas diyes. O pasado alas diyes na ng umaga. Idol, Public Market, Bayan ng Lopez. Yan mga Panoli Friends, at uh, tayo may sakay na si nanay. Yan. Galing sa palengke. Ay, sakay natin, papunta kayo ng saan kayong saan kayo ihatid?
Sa may tapat ng L Q C C.
Sa, ang bahay ninyo tapat ng L Q C C.
Gagayon pa.
Tapat.
Hindi yung L Q C C, lalakad pa o gagayon pa. Yun.
Ah, doon ang bahay ninyo. Sa, naisakay ko galing sa palengke mga idol, nag, nagpadaan dito.
Wala akong kasama.
Bumili siya ng uling na bao. Ano yan, panluto ninyo?
Oo.
Uling na bao ang binili niya mga idol, yun oh. Yan, grabe. So let's go mga idol at pupunta tayo sa kanilang
Sabi mo naghahanap ng maampun ako.
naghanap ko na maampon. Ah, pambirang buhay.
Oo.
Alright. So let's go mga idol at uh, doon tayo mag-vlog sa tapat ng L Q C C pag uh, dating natin doon. So nandito pa kami ayo.
Ang makarating siya, sasayang yung pag ako namatay. Ano?
Alright mga idol, at uh, ihatid natin siya sa may Calianda Street, malapit sa may L Q C C. Mga idol, at uh, tayo nakapagpasahero. Naisakay ko sa doon sa palengke. Ay naglalakad siya.
Oo.
Saan?
Dito na tricycle.
Liliko tayo?
Hindi. Lalakad na lang tayo pag ano.
Ito na, L Q C C na ito.
Ha? Hindi diretso.
Doon pa sa unahan.
Liliko, diyan sa San Rafael.
Aliliko tayo sa San Rafael.
Oo. Yan, yan.
Yan, o, San Rafael Street.
Oo, yan.
Mga idol.
Oo.
Tara, ipaparking ko muna dito.
Yan, yan.
Ano mga idol, ipaparada ko muna dito saglit ha. Ipaparada ko muna dito.
Oo. Oo.
Yan. Okay, mga idol. Yan.
Bitbitin mo itong uling ko, ha?
Ah, bibit-bitin ko yung uling mo. Eh, sige, dati. <laughs> Ako na magbibit-bit niyan.
Yan mo.
Yan, si nanay. Yun.
Yan mo nga na.
Ihatid natin sa kanila.
Yan mo nga na.
Para marating natin yung bahay ni nanay.
Mm-mm.
Dadalhin ko yung uling. Yan. <laughs> Dala ko yung uling, oh. Ito yung binili ni nanay dun sa, ano yun, si nanay, oh. Yun, naglalakad na ron, oh. Susundan ko. Oh, dala ko yung uling, oh. Yan. Yan, oh, si nanay, oh. Ay, pumasok ka lang nga naman dito. Pagka pinasok kasi yung tricycle dito, doon ka na magmamaneuver sa loob. Kasi may mga naisasakay ako na pumupunta dito.
Oo.
Ay hanggang doon sa dulo, maliit lang yung kalsada. Kasi naman ang tricycle.
Oo.
Yan, si nanay, oh, naglalakad. Oh. Pwede ba akong pumunta doon sa inyong bahay?
Nakakapagpalit ko naman eh. Ha?
Pwede ba akong pumunta doon?
Oo man.
Ay, oh, sige. At uh, kami naglalakad mga idol.
Eh. Oo. Pero maglalakad ka lang mag-isa pabalik.
Oh, sige.
Ha?
Mm-hmm. Basta ihahatid kita doon sa inyo. May dala ka pang payong ngayon, oh.
Oo.
O yan, at baka umulan ano.
Oo.
Ay, nanay, oh. Ano oras ka papunta ng palengke?
Kaninang umaga pa.
Ano ibig, anong ano lang ginawa mo sa palengke?
Nagmimili nito.
Ah, nagbili ka lang yan.
Oo, saka may nag may manguha ng gabi ko na titiyanggi niya sa Biyernes.
Ah,
Hati kami, hati.
ah, ibig sabihin nanguha ka ng panyanggi?
Hindi. Doon, manguha yung si kumare ko.
Nagpaalam sa iyo.
Oo.
Ay, oo.
Sabi ngayon, kaya ako nataglan.
Ah, ba't kanino yung gabihan?
Sabi siya, akin.
Sa iyo yung gabihan.
Oo.
Kumbaga nagpaalam lang sa iyo.
Oo.
Ah, inalam mo lang.
Oo.
Kung mangunguha na siya.
Iki, oo, ititiyanggi niya.
Ay, oo.
Ititiyanggi niya.
Pasok naman ang tricycle dito ay. Naipasok nga yung tricycle ko dito.
Mahirap pag mapaliko.
Oo.
Nasa palengke.
Nanay. Nagbili siya ng uling, oh. Yan. Ah, dito pala sa looban.
Oo.
Ito ay barangay Barangay Talulong, sakop ng Barangay Talulong, ano.
Talulong. Oo. Oo.
Oo.
Binigyan pa ako ng inaanak ko ng tuyo.
Ay, pang-ulam.
Oo, dalawa, oo.
Yan, yan.
Grabe mga idol, oh, dito pala ang bahay ni nanay.
Oo, maliit. Magbabangon pa.
Ay, yan ang bahay mo.
Oo, yung maliit.
Ay, oh, may aso.
Yan yung gabihan ko, oo.
Ay, grabe mga idol.
Ma, ma,
Ito pala ang bahay ni nanay, oh.
ha?
Oh, yung aso, may, ay, may mga alaga kang aso.
Mm.
Mabait naman yan.
Ano ba yan?
Baka yan ay hindi nakakakilala ng gwapo.
Ah. <laughs>
Oo, oo, yan.
Kakilala. Mm.
Yan, aso lang pala.
Diyan mo maraming dango.
Sa iyo rin yan.
Mm.
Itong lugar na ito, sa iyo ito.
Hindi, ito lang. Doon sa kakao ang kuwan.
Ito lang. Oy, ang dami palang asong alaga, oh.
Yan o. Nandun ang ha?
Wala, hindi ako tayo makakapasok doon. Baka tayo maha mahagip ng aso.
Hindi nga makakapasok.
Oo. Ibig sabihin, sino kasama mo diyan?
Wala.
Nagsusulo ka talaga?
Mm. Siyam na taon na.
Ah, ah. Siyam.
Ha?
Ano ibig sabihin, siyam na taon ka na dito?
Hindi, twenty-nine taon ako rito na thirty na.
Ah, twenty-nine taon ka na.
Oo, simulang maliit kami ay dito na ako nakatira. Simulang maliit.
Ibig sabihin, ibig sabihin ng iyong asawa.
Bayad ko. Patay na.
Ah, patay ng asawa mo.
Mm. Bayad oh.
Ay, huwag ka na magbayad sa akin. At uh, ako ay pinasama mo dito.
Mm.
Ay, kumbaga ako bisita mo ay di dapat ay walang bayad, libre.
Ah,
<laughs>
aampunin ko nga kayo. Ilan ang anak mo?
Ha?
Ilan ang anak mo?
Bakit aampunin?
Ay aampunin ang may magmana nito. Saka ng nyugan.
Ah, dati may mayroon kang asawa.
Mm.
Ay, oo.
Namatay. Veterano?
Tapos yung, yung anak, hindi kayo nagkaanak?
Wala. Hindi.
Pambihirang buhay.
Mm.
Ala, ilang taon kayo nagsama nung asawa mo?
twenty-nine.
twenty-nine taon kayong magkasama.
Mm. Mm.
Hindi kayo nagkaanak.
Hindi.
O, eh, wala ka na ampon.
Wala. May ampon kami namatay.
Il
Namatay nung pitong taon na.
ilang taong patay na si tatay?
Siyam.
Buhat nung mamatay siya hanggang ngayon.
Mm.
Oo.
A aso
Ang kasama mo na lang ay aso.
Oo, aso.
Ala, daming aso. Isa, dalawa, tatlo.
<laughs> Oo.
Ilan ang alaga mong aso?
Tatlo. Yun ang aso niya, oh, nung buhay pa siya, yung matabang yun.
Ay, dito. Hala, mga idol.
Makalpas ka ulit!
Ito yung iyong bahay.
Oo.
Hala, grabe si nanay.
Magpapabangon nga ay. Nagpalagari nga.
Ay, mayroon, ay, ibig sabihin may mga lup, may mga lupain naman kayo.
Oo, tatlo't kalahati. Tapos ihtara sa gugurin. Tsaka ito.
Ay, ito, kumbaga, ito talagang mana mo ito.
Mm.
Mana mo itong lugar na ito. Ito, mga idol, itong lugar na ito. Oh, grabe, oh. Yung mga kapitbahay mo na yan, mga kamag-anak mo yan.
Yun ay kinakapatid ng asawa ko sa binyag.
Yung mga kalapit-bahay mo.
Yun naman yung mataasan ay pinsan. Pinsan buo ko yun.
Ay, kumbaga nandito yung mga kamag-anak mo naman. Yung mga pinsan, ano.
Mm. Mm.
Oh, grabe, si nanay, oh.
Mm. Mm.
Hmm.
Yan, lugar na yan. Oh.
Isang buo ko yun, oh.
Ah, talagang wala ka palang kasama din eh, ano.
Wala. Pag ako'y hindi makapagsaing, hindi ako mapaglaba, pinagbibiling ko yung inaanak ko.
Eh di,
Hindi naman palagi.
ilan, ilan taon ka na nanay ngayon?
seventy-six.
seventy-six years old. Uh, senior na.
Mm.
Nakakatanggap naman kayo ng senior.
Mm, lima na.
Lim-
Paanim ngayong February.
dito sa barangay Talulong, ano.
Talulong.
O grabe si nanay. Oh. Ito, may binili nga siyang uling. Oh. Ito magluluto ka.
Mm. May kalan ako sa loob. Ay magpapabangon ako sa isang araw dito.
Ay, mahirap pumasok dun sa loob. Baka tayo mahagip ng aso. Tatapang ngayon.
Pagparito mo na uli ka.
Oo.
At baka sakaling hindi, yan, yan.
Ano ito nanay? Hukay. Ay, itong hukay. Sa iyo itong hukay na ito.
Mm. Mm.
Dito ka naigib.
Mm.
Yan. O, tapos, tapos ang, ah, talagang wala kang kasama dyan.
Nagripo ako. Wala.
Ay, paano pagka ikaw ay nagkakasakit, halimbawa?
Naupa. Naupa sa... Hindi mo ako na-hospital buhat nung mamatay ang asawa ko. Hindi. Hindi.
Ah, grabe si nanay, ay.
<laughs>
Talagang tibay ng, kung ano, tibay ng, uh,
Eh, sabi ko daw kagabi, Panginoon, ako nga po, bigyan mo ng maaampon. Wala pong magmamana nitong mga ari-arian.
ala, wala magmamana.
Wala.
Ah, ah, ay kahit halimbawa ay, yung kapatid ng, yung kapatid mo, may kapatid ka pa pong, um,
Dami, mayayaman pa. Hindi ako naiintindi.
ay, kawawa naman.
Nang sila'y matulungan, tapos na sila pag-aaral, may hanap buhay na, hindi na ako iniintindi katuwiran.
Nandito, nandito rin sa Lopez.
Oh, Lupis, katuwiran may lupa raw naman ang asawa ko, kung daw naman ay marunong manggamot, nanggagamot ako.
Ay, nanggagamot ka.
Hmm.
Ay, baka ikaw yung pinupuntahan dito ng manggagamot.
Naging, ha?
Ano bang pangalan ninyo?
Clarita.
Clarita. Clarita ano?
Oblina.
Oblina. Ah, mga Oblina kayo.
Ang asawa.
Mga Obli family. Ay, malalaking pamilya yung Oblina.
Marami ako natanggap na limos yung anim na gabi.
Oo.
Nasa isang daan libo oo doon.
Oo.
Na, nagastos ko hanggang mahubad luksa.
Oo. Ano yun? Ano yun? Limos? Ganun.
Oo.
Parang binibigay sa iyo.
Oo. Tapos veterano pa siya, may
Paano, paano limos? Anong
limos yung abuloy. Oo, nagdatingan yung mga oblina galing sa Mauban.
nag-abuloy sa iyo? Oo.
Mayayaman pala yun. Pag bubuksan ko ang sobre, may limang libo, may tat.
Tulong sa iyo yun, tulong.
Oo. Nakaburol siya, nakaupo lang ako.
Oo.
Binibigay mga sobre.
Ah, nung, nung, nung nakaburol yung asawa mo?
Oo, anim na gabi.
Ay, oo.
Mahigit isang daan libo nga.
Oo, di laki. Oo, saan mo nilalagay ang pera mo?
Nasa bangko.
Sa bangko. Ah, may bangko ka.
Hmm.
Sa, sa mga malaking bangko.
May A T M ako.
Ah, meron naman pala. Oo, kasi pagka dito may iwanan, mamaya.
Ang
Sa bagay, ang dami mong aso. Oh.
<laughs>
Ay, di biro mo pinapakain mo yan.
ano ba? Hindi, meron namang nagbibigay ng bigas ay.
Oh. <laughs> Tulad niya, ano binili mo kayo sa palengke?
Ha? Ito, kung ano-ano.
Yan, oh.
Oh.
Ika'y magsasaing na.
Oo.
Oh, ito, oh, yan. Ano ito?
Mm. Hmm?
Ay, tinapay.
Tinapay.
Oh, tinapay. At ito yung sinabi mo kanyang tuyo na binigay sa iyo.
Ibigay. Oo, ito, dalawa.
Yan, tuyo. Oh, di pang ulam na.
Oo. Oo.
Oo, grabe si nanay. Ay.
Tanong.
Nagsusulo ka pala talaga dito. Hindi ako makapaniwala. Ay.
Ah, ah, tanungin mo yung mga kapitbahay na yan, tanungin mo yan. Saka ito.
Oo.
Ito.
Mabuti na lang at uh, malakas pa kayo. Ano, kahit kayo ay senior, hindi naman kayo nagkaka-problema. Halimbawa ay may mga naramdaman kayo na masakit na katawan.
Hindi.
Wala naman. Salamat na lang sa Diyos. Ano? Talagang, anong relihiyon mo, nanay?
Katoliko.
Ay, sagradong Katoliko, ano?
Oo.
Pares naman tayo, Katoliko din ako. Kaya, kumbaga, ramdam ko rin yung
Pero bukas, pero bukas at bukas na may padating na tao ay. Ay, ano ay, doon ko ini-entertain na doon.
sa bahay ninyo. Ano yun? Ba saan yun? Bahay rin ninyo yun?
Hmm?
Bahay din ninyo yun?
Hindi. Sa kapatid, kapatid ni Domingo sa una.
Ah, yung kapa, kinakapatid ng asawa mo.
Mm. Isang araw na katapat.
Ah, hindi kayo pinalad na magkaroon ng anak man lang, ano?
Kasama. Hindi. Biya mo, inay may bibili ng nyug mamayang hapon yan oh.
Ah, yung mga niyog na, ay, naibibinta mo yun.
Oo. Oo, quinse pesos ang isa.
Oh, biro mo nga naman kasi may puno na niyog dito, oh. Yun, oh. Ay, laki ng iyong solar ay, oh.
Naglalaglagan yan. Oo, hanggang doon yan.
Oh, laki ng solar mo. Oh, grabe.
Malaki yan.
Grabe si nanay, oh, talaga naman.
Yung mag magtitiyanggi ng gabi.
Ah, ito yung sabi mo na mangunguha ng gabi.
Oo.
Kumbaga, pinulong mo yung nasyanggihan na mang at sila mangunguha ng gabi.
Oo, yung mag, oo. Hati raw kami, hati. Oo.
Kasi mga gabihan mga idol, oh.
Hanggang tanghali siyang mangunguha. At yan, oh, at yan.
Yan, ay sarap niyang pantinuto. Ano?
Mm.
Oh, tapos dito, oh, mayroon pa, oh.
Mm.
Ay, dito nanay, nabaha.
Mm. Patatabunan pa yan. Patabo.
Nabaha din, eh.
Mm. Patatabunan pa yan.
Mm. Kasi ito'y loob na ito ay loob na.
Hanggang, hanggang dito.
Hindi na makakapasok ang mga tricycle dito. Ang makakapasok ay single.
Mm.
Nakakapasok ang mga single hanggang diyan.
Mm.
Kaya lang, liit ng pathway, oh. Oh, grabe yun.
<laughs>
Kumbaga tahimik <laughs> naman dito, ano?
Mm.
Yan, grabe si nanay.
Dami-daming bunga ng nyug, tabo.
Oh, ang daming bunga, ano?
Mm.
Ah, malayo naman sa bahay mo, hindi ka mababagsakan yan.
Malayo.
Ay, paano pagka nabagyo?
Ay, ako'y dunalipat sa L Q C C.
Oh. Ay, oh.
Manager naman yung kapatid ko doon.
Oh, manager yung kapatid mo na si L Q C C. Ay, mayaman.
Ang pirma.
<laughs> Oo.
At katuwiran eh, ay na may may kabuhayan yung asawa na iwan, sabi.
Uh, grabe.
Yun ang katuwiran ko.
<laughs>
Biyahe siya, yun ay may kabuhayan, sabi.
Clarita Oblina, ano? Si Ate Clarita.
Oo. Oo.
Yan, si Ate Clarita mga idol.
Dito mo lang ako hanapin.
At naisakay ko ito, mga Panoli Friends, naisakay ko galing doon sa palengke. Ako namamasada, ay sumakay nga siya at nagbulong siya. Parang pabulong pa siya, ay hindi katulad ng iba ng mga sumasakay na sakay agad ay siya nag uh, computer doon sa Kalyanda. Ay tayo naman namamasada, ay di yan ang ating hanap buhay ay mga Panoli Friends. Ang hanap buhay natin ay Sa akin po yung tricycle, sa akin po yung tricycle na yun.
Eh, at ano yung tricycle. Hmm.
Kumbaga yun po ang aking pang araw-araw na hanap buhay. Yung pamamasada ng tricycle.
Wala kang niyugan.
Ay, wala akong nyugan.
Wala.
Baka pagdating ng panahon, makabili tayo ng nyugan pero hindi nabibili.
Ay, hindi nabibili. Hindi na meron namang niyugan ay.
Ay di yung mga nyugan mo, paano?
Tatlong hektarya at kalahati. Tapos, oo, sa, yung inaanak niya sa kasal.
Yung sa iyo. Sino mama, sino mamahala nun?
May tao kami roon.
Ay, kumbaga bin, binibigyan ka na lang dito.
Oo, nadala.
Ay, oo.
Binibigay ko na lang sa kanilang uling at pinagbibili.
Mm.
Pabili nila ng bigas.
Oo, yun. Ah, kumbaga marami naman sumusuporta talaga sa iyo. Kaya kahit kay ang problema mo lang dito ay wala kang makasama.
Yun lamang. Oo.
Yung, yung oras-oras ay kasama mo, ano.
Oo. Saka magmamana nito. Ito.
Ay, hala. Grabe.
Malaki ito. Ganda yan.
Uy, malaki ito.
Oo.
Wag dinawa ano, wag dinawa at pagdating ng araw ay mawala na tayo sa mundo. Wala magmamana.
Wala.
Hala, si Panoli na lang iyong pagmanahan. <laughs>
Sige, sige, sige. Hindi ako magsasaing pa.
Oh, sige, magsasa.
Paparito mo na lang uli, alam mo na.
Sige nanay.
Ha?
Anong anong maitutulong ko sa iyo na ako, nanay?
Ay, ako nga dapat magpamerinda sa iyo.
At uh, ako'y bisita.
Mm.
<laughs> Nanay, ito yung na ito ini-vlog ko. Kumbaga ito mapapanood dito sa YouTube. Ay di yun, makikita ka dito na ang kalagayan mo ay ganito. O grabe mga idol. Ano, pwede ko ito i-upload sa YouTube.
Mm.
Yan. Nakakapanood ka ba ng mga YouTube sa hindi ka nakakapanood?
Hindi, hindi. Hindi.
Wala ka dyan cellphone, wala.
Wala.
Paano ka kinukontak ng mga kamag-anak mo?
Nauwi sila pag nagpapatawag ako sa pinsan kong may cellphone.
Ayun, may mga cellphone kasi yan ay.
Mm, binigay ko sa kanila.
Kasi uso na nanay ngayon yung mga vlogger, yan. Si Panoli ay vlogger. So ikaw ay naisakay ko sa tricycle ko. Nagpatid ka dito at ako'y parang na alam ko naman nanay, hindi na ako maliligaw.
Alam mo na, ang lilikuan.
Kumbaga, uh, gusto ko lang maipasilip yung iyong lugar kasi makikita na ito sa buong mundo, itong iyong video na ito.
Oo.
Makikita na ito. Yan. At uh, yan, nakarating nga tayo sa lugar mo. Ay, itong bahay ng mga idol, oh.
Oo.
Grabe, oh. Ganyan lang talaga kaliit yan.
Ay, hindi, malaki yan.
<laughs> Ang C R mo nanay doon.
Malaki yan. Ay nga ang haligi, oh. Oo.
Ah, may dati kang bahay dito.
Oo, malaki. Pagkama, pagkamatay ng usa ako, pinagiba ko na at mm, nag-isa na ako ay.
Kumbaga nag-iba na. At sobrang laki naman. Ay, may mga haligi nga naman mga idol, oh.
Mm. Mm.
Yan, oh, haligi yan, oh.
Mm, alam mo na ha, magsasaing pa ako ulam.
Yan, sige nanay, salamat. Maraming maraming salamat, ha.
Oo, ha, salamat.
Yan, hindi na ako makakapasok doon sa loob at eh, may aso.
Ay, oo, baka kagatin ka.
Hmm, baka tayo kagatin ng aso.
Oo, wag, baby, wag.
Oh, yan, oh.
Wag mo to, wag mo kakagatin.
Yan, ah, mga idol, oh.
Alam natin kasi ito, oo.
Grabe. Hmm.
Ay, na.
Hmm.
Ay, na.
Aso. Ilan ang alaga mong pusa, nanay?
Ha?
Pusa sa iyo din itong pusa.
Oo, akin yan.
Yan. Oh, talagang nananalubong yung mga aso ay, oh. Doon sa pinakang kwarto, may aso din, oh.
Ha?
Oh.
Oo.
Yeah, wala makakapunta nga dito mga tao-tao pagka pagkagising ang aso, ano.
Ha? Hmm. Ang dami yan. Huwag! Huwag lalabas!
Yan, oh, grabe si nanay.
Awayin pa. Si Dudong salamat.
Sige nanay, salamat.
Ah, ah, alam mo naman ang pagkalutuan.
Oo.
Alam mo na.
Hanggang sa muling pagkikita natin doon sa palengke. Pag hindi kayo napapasyal ulit sa palengke, eh, nakita mo ako ano. Yan mga idol, magsasaing na raw siya. Ay, grabe. Gusto ko sana pumasok doon sa loob, kaya lang ay may aso mga idol. Ayan, mga nakatali oh. Ang lalaki ng aso. Galit na galit, walang tigil katatahol.
Malalaki yung aso ko. Huwag lumabas!
Hmm.
At papaluin kita.
Yeah, gusto ko sana makita yung sa loob. Ah, pambihirang buhay mga idol. Grabe. Yan. Parang paligid. Yan. Tahimik dito mga idol oh. Tahimik oh, ang paligid natin. Silip natin ang paligid. Grabe ang paligid. Kasi may busy nga ang mga tao sa trabaho. May mga hanap buhay. Yun si nanay yun, natanggal yung tali sa pintuan. Oh. Tanging mga aso ang kasama niya. Yeah. Makapasok sana ako sa loob, kaya lang yeah, lalaki ng aso. Baka tayo lapain. Napakamahal pa ng uh, turok pagka ikay nakagat ng aso. Ayan o. Oh. Nanay. Tingnan natin o yun. Ah, diyan pala si nanay nagluluto. Oh. Saka nagluluto nanay. Yeah, galit yung aso. So, let's go mga idol. Tara na. Maraming maraming salamat. Nanay, ma nan nanay, salamat nanay.
Ah, oo.
Salamat. Salamat hanggang.
Pagparito mo na lang uli, alam mo naman ang pagliko.
Oo, pag, pagbalik uli ano.
Ha?
Sige, salamat nanay. Salamat, thank you. Alright mga idol, at uh, yan, nakarating tayo doon sa bahay ni nanay. Oh. Yun si nanay. Magluluto para siya. So, ito yung lugar. Oh. Oh. Alright. Ano ko doon sa labas. So yan mga idol, at uh, nandito na ako sa tricycle natin. Yan, nakaparking dito yung tricycle natin at uh, yun. Maraming maraming salamat mga Panoli friends. So sa lahat nating mga minamahal na viewers, sa lahat ng mga subscriber ni Panoli. Uh, pasensya na po kayo doon sa aking na-vlog kasi so, yun nga mga idol, at uh, na-vlog ko yung aking uh, naisakay na pasahero. At uh, yun ay nakuha ko doon sa palengke kasi tayo namamasada ay habang siya ay nakasakay sa akin ay imik siya ng imik. Tapos yung pala ay may dadaanan siya. Bibili daw siya ng uling kasi ay uh, kailangan daw siyang bumili ng uling sapagkat wala siyang gagamitin pansaing. So tinanong ko siya kung sino kasama sa bahay. Eh, sabi niya nagsusulo daw siya. At ang sinasabi niya sa akin ay uh, uh, naghahanap daw siya ng aampunin. Sabi ko, bakit? Ay wala daw siyang kasama sa bahay. So sabi ko, uh, tinanong ko siya kung pwede siyang i-vlog. So yun, at ang nangyari nga, ini-vlog ko. Simula dun sa binilhan namin ng Uling hanggang dito sa Calianda Street sa may San Rafael mga idol. At uh, yun, sinamahan ko siya hanggang doon sa bahay nila at narating naman natin. At grabe mga idol, pambihirang buhay. At uh, doon nga sa bahay nila ay nagsusulo daw siya. At uh, yun nga, hindi tayo makapasok sapagkat napakalalaki ng aso mga idol. Uh, baka tayo mahagip ng aso mga idol, grabe. So let's see mga idol, at uh, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay tumugay sa aking vlog. Thank you for watching mga Panoli friends. See you next vlog. Bye bye. God bless sa atin lahat. Mabuhay po tayo. Alright, let's go mga idol. Salamat. Thank you.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!